Ito po yung isang binigay nung kotseng pula. Ayan po. Ang dami po. Ayan. Ayan o. Dami. Tig twenty-five. Yun. Thank you po. Thank you, thank you. Salamat po.
Kaya.
Bilangan mo lang. Ayan pa po. Thank you, boss. Thank you. Ayan, buti pa po yung mga motor. Ayan, yung mga motor. Nakita nyo, ayan po yung mga binigay. Ito po, abangan po natin yung kotse kung magkano ay ibibigay. Yun, binigyan tayong twenty. Thank you po. Thank you, thank you. Boss, ganun lang. Salamat po. <laughs> Oh, ayan. Sabi mo lang. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ang dami po, ang dami. Yun, welcome po, welcome po muli sa ating YouTube channel. Ah, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng aming mga vlog, paki-like, comment at subscribe muli po. Dito tayo sa may Puregold Crossing Calamba, mag-a-assist tayo ng parking. Content natin kung magkano ba binibigay ng mga pinaparking nating mga sasakyan. Tara, samahan niyo po ako at kabang nagbablog po ako, ayan, nagtitinda po ang misis ko, ayan, titinda po ng juice, ayan, titinda.
Vlogger!
Oh, ito po, kasama natin. Oh. <laughs> Tara po, samahan niyo po. Shout out na po, shout out. Samahan niyo po ako. Ito po yung mga ina-assist namin ng mga sasakyan. Ayan. Ayan po yung mga sasakyan na ina-assist namin. Ayan. Abangan natin mamaya kung magkano ba o magkano ang binibigay ng mga ina-assist namin dito sa pagpa-parking. Magkano ba kinikita namin? Ito. Pasok po tayo doon. Sige.
Kanina ka pa nagbablog?
Hindi na nag-uumpisa pala. Yeah, palabas na po, sir. Palabas na po. Yes. Parking lang po, parking. Parking lang po. Bahala na po kayo. Salamat po. So, binigyan tayong sampo ni ate. Sampo po. Yeah, boss. Parking lang po. Parking po. Okay na po. Gabigay na po. Oo. Sige po. Diyan, may biyan na yung ano. May potang kay. Ang mundo. Ay, pabara mo na. Yan po yung isang pinarking namin. Ayan. Abangan natin kung magkano ang ibibigay ni Kuya. Ayan. Yun. Jo, pakin mo lang. Yun po. Ayun. Ibigay po ng sampung piso. Ayan. Yeah!
Okay boss, yan na lang. Huwag niyo na lalak manubela natin, sir. Para kung lalabas man po yan, kaya-kaya natin. Ayan po yung mga ina-assist natin parking dito. Ayan. Muli po, ah, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, yun. Paki-subscribe po ang ating YouTube channel at huwag pong kakalimutang mag-comment at pindutin yung bell para may notification po kayo sa mga vlog natin na ina-upload sa YouTube. Ayan. Ayan po si Kuya, binigyan tayong sampung piso. Ayan, sampu. Ito, palabas na po ang isang sasakyan na in-assist natin. So, hindi ko lang po alam kung magkano ang binigay niya sa kasama natin. Yeah, atras po tayo. Parking lang. Ito po. Salamat, sir. Thank you po. Ayun, thank you po. Ayun. Binigyan tayong sampu ni sir. sampu piso. Salamat, sir. Kaya dyan lang po tayo. Huwag lang nating lalak manubela, sir. Para paglalabas po yung nasa dulo. Kaya-kaya natin yung atras. Boss, thank you. Ayan, iniwan po ang helmet nila. Ayan po yung mga kotse na ina-assist po ng kasama ko. Ayan. Ayan. Kapag customer po kayo ni Puregold dito sa Puregold Crossing Calamba, wala pong bayad ng parking kasi namili po kayo. Ang mga hinihingan po namin parking ay yung mga hindi customer ni Puregold, yung mga nakikiparking lang.
Kaya rin kayo.
Ayan, ayan si Bossing. Bossing, taga saan po kayo?
Sa Barangay Lawa.
Yo, Marangilawa, bagong subscriber natin. Salamat po. O baka may gusto po kayo shoutout. <laughs>
Shoutout to sa lahat ng mga nakakakilala sa akin.
Sige sir, salamat po. Okay, thank you. Ayan po si Kuya, ayan, galing po sa may palengke. Ayan po. Ayan po. Ayan po yung mga sinisingil natin dito, yung mga hindi po namili kay Puregold. Hinihingan po natin ng parking. Mamaya po, uh, abangan po natin kung magkano ibibigay ni Kuya. Ayan, lalabas na po si Sir. Sige po. Sige.
Tama yun, kuya, binibidyoan nyo, no? Para wala reklamo sa inyo.
Opo. Opo. Para kahit magreklamo mo po, pakikita natin video na ate. Ito po. Salamat sir. Ayun, nagbigay po ng quinse si sir. Ayan. Salamat po. Live po ng bagya. Thank you sir. Salamat po. Magkakangga ka.
Pabato ya pala ito.
Okay. Ayan po, lumalabas na po yung mga sasakyan. Ayan. Lumalabas na po sila. Ayan. Okay sir, dito ka na. Ayan. Okay.
Sige po, thank you po, thank you. Lalabas na po, sige, labas. Sige. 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 O, atras tayo. Sige. Ito po, isang subscriber din natin yan. Si Monde, Monde. Sige, kaya-kaya yan. Ikaw pa. Maning-mani. Ate, teka, palabasin lang natin. Bawi. Sige. Side mirror. Up. Okay. Kaya. Yun o. Thank you, thank you, boss. Kaya binigyan po tayo.
Ano ba yan? Yeah, hindi na makapasok doon.
Nagbablog. Ah, talagang hindi ka makakapasok doon. Marami pumapasok. Dito, labasan. Kaya dire-diretso rito. <laughs> Yan, ito po yung isang binigay po doon sa Kotseng Pula, no? Ah. Kotseng Pula, ayan po. Tigbe twenty-five ba, saguli. Labas na sina ate, palabas na po. Thank you po, thank you. Ito, binigyan tayo ng limang piso po. Palalabas, lalabas na sina sir, ayan, sa labas po ng bili. Oh, sige po, salamat po, sige po. Yan po yung mga binabantayan natin. Muli po, muli po. Uh, welcome po sa ating YouTube channel. Uh, kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At huwag pong kakalimutan pindutin yung ating bell para may notification po kayo sa mga vlog na ating ina-upload sa YouTube. Ayun. Kung nakita nyo po kanina yung single, yung nakamotor, eh sabi mamaya na lang daw, pagbalik na lang daw. Okay lang yun at least. Uh, nakikiusap sila na kung pwede mamaya. Yung iba kasi pag sinisingil mo rito, ayan, pag sinisingil mo rito dito sa mga motor na to, eh galit pa sinasabi, di ba puregold to? Sabi nga, opo, sa puregold to, di ba libre ang parking? Oo, kung customer ka. Paano kung hindi ka customer, sa palengke ka namili? O, paano ka ma- malilibre nun kung hindi ka customer, di ba? Ayan. Ayan, ayan po, ayan.
Ayan, abangan natin kung magkano yung bibigay yun. Bigyan po ng twenty. Ayan, twenty po. Okay, salamat po, salamat. Salamat po, thank you. Okay, atras po tayo. Okay, atras. Ayan, nagbigay po ng twenty si ate. Ayan. Kaya pinapaabante po natin ng mga sasakyan para makapasok po yung mga nasa labas. Ayan. Ayan po, kumbaga may sistema po tayo rito. First come, first serve. Ayan po. First come, first serve system. Katungan na. Ay. Ayan po, abangan po natin kung magkano ang bibigay ni Kuya. Ayan.
Tagal eh.
Ayan, tagal po. Ayun. Ayun po ang binigay. Ayun. twenty. Ayan, palabas na po yung motor. Ayan, palabas na po ang motor. Abangan natin kung magkano ang ibibigay po. Ayan. Ayan, palabas na po yung mga motor. Ayan. Ayan, lipat na yan. Ayan, lalabas na si Kuya. Ate, ate, commercial lang po. May dadaan lang po. Motor po, motor. Oy, teka lang, boss. Diyan. O, dito ka na lang, boss. Ito. Ayun. Ayun. Kakasya dyan, boss. Abante muna ng konti si Kuya. Yan. Teka, teka boss. Pasa. O, pa naman. Yeah, yeah, yeah. Yes, sakay na po. Ay, hindi. Hindi ba? Yeah, boss. Yan po, ah, bumubunot po. Ayan. Yeah, pwede na dyan.
Talagang ano yun, vlogger ka na naman eh.
<laughs> Wala, hindi pa ako na-monetize kuya.
Wala, malaki na ba kinikita?
Yeah, wala pa. Yeah. Yeah, bossing. Salamat po. Yeah.
Ah, binigyan po kami ng twenty, tigsa sampu yung mga tricycle. Ayan, ate. Oh, Josh, apulo ko to.
Next time na lang daw.
Yun, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ayun po. Ayun po, magkano ang binibigay sa amin sa parking fee. Ayun, nakita niyo naman po. May tig twenty-five po, may lima. Hindi po pare-parehas. Pero salamat pa rin po sa mga nagbibigay po sa amin ng parking.